Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po? Um, pasensya na no, um, natagalan yung pag-upload ko muli. Um, humingi po ako ng pasensya sa inyo kung medyo matagal, no? Natagalan. Um, maraming maraming salamat at nandiyan pa rin kayo sa, sa pagsuporta. Salamat po. At so titingnan natin kung ano ang energy ng mga Pisces, no? So ano ang energy itong buwan na to, mga Pisces. So general reading ito. Hindi lahat ng sasabihin ko ay makaka-resonate, pero um, kunin lamang kung ano yung para sa iyo. At kung hindi naman, ay ibigay po natin sa iba. So, yun po. Um, simulan na po natin. Okay, mga Cancer, no? So, ang, ang energy nyo dito is, um, may mga, may mga wino-workout kayo, no? May mga inaalam kang mga diskarte, no? Kung paano mo ma-, mapapaganda yung trabaho mo, no? Kung paano mo ma-deliver, no? Kung paano mo siya ma-deliver na maayos, kung paano mo, kung paano ka maka-, magkakaroon na ng kitang malaki. So, nandun yung, um, pagiging porsigido mo, no? Nagkakaroon ka ng porsigido sa iyong sarili na sa, na kailangan lahat ng pinagtatrabahuan mo, um, kailangan pulido, no? Kailangan um, may diskarte, kailangan um, Kailangan may mga ano ka rin dito, um, parang inaalam mo, no? Inaalam mo yung mga bagay-bagay na kung paano mapapabilis yung mga trabaho, tinatrabaho mo, no? So, ganon. Ganon ang thinking. Kung paano mo mapapa-, mapapabilis yung mga, yung mga sitwasyon or yung mga idea mo na para maging mabilis yung pagtatrabaho mo. Kasi ang goal mo dito is, um, mailabas ng maganda at yung quality ba ng trabaho, no? At yung pagiging pursigido mo talaga sa pagtatrabaho mo. Talagang napakasipag, no? Uh, meron din, meron din, uh, meron din ako nakikita dito may mga, may mga offer, no? May offer sa yung love, no? Um, love connection. No? Um, mahal ka ng taong to, no? Meron siyang binibigay sa'yo na pagmamahal na in, gusto niyang ikaw ang makakuha ng kanyang ino-offer na dahil um, nandun yung umaapaw, no? Umaapaw talaga yung pagmamahal niya para sa'yo. Mahal na mahal ka ng person na to. At gusto niya ikaw ang makasama niya. No? Gusto ka niyang makasama. Kaya lang, um, parang kailangan, kailangan talaga ditong ipursige, no? Kailangan mo pursigihin. Kung talag-, kung talagang, um, nandun yung, dahil nandun talaga yung pagmamahal niya para sa'yo. So, talagang porsigido siya na ibigay ito sa'yo. So, um, kaya lang parang binibigyan ka na kasi dito ng, um, pinapasaya ka na, um, ino-offeran ka na, pero parang hindi pa sapat, no? Hindi pa sapat yung binibigay ni itong person na to. Parang nagkukulang pa. Parang may hinahanap pa siyang mas, mas magandang yung plano ba, yung mga plano na for about future ninyo, no? So, ganun. Dahil may mga sitwasyon din dito na um, siguro nag-isip din yung person na to na um, kailangan meron ng pundasyon, no? Kailangan magkaroon ng pundasyon itong love connection ninyo. Kailangan um, hindi lang puro pagmamahal, kailangan nandun din yung security, no? Security ninyong dalawa. Kaya parang meron pa siyang gustong makuha, no? Meron pa siyang gustong makuha dito na mas na mas maganda pa. Yung parang tatayo ka ng pundasyon dito na secured na, secured na yung kinabukasan nyo, kinabukasan ng magiging anak nyo. Um, kumbaga parang hindi na mag-aalala, no? Ganon. Kaya um, patuloy ka nag-workout, patuloy mong tinatrabaho yung mga bagay na para ma-secure yung pamilya mo, yung magiging pamilya nyo, or yung magiging person mo. Kasi ayaw mo rin mapahiya sa kanya, at ayaw mo rin na, ayaw mo rin mahirapan ng person na to. So, nandun yung kailangan pagsumikapan talaga, no? Kailangan pagsumikapan. Kung kumbaga sa um, slowly but surely to, no? Kumbaga sa ano ng dagat, yung wavy niya, dahan-dahan, pero um, may paalon-alon, pero dire-diretso lang, no? So, ganun. May mga ganun energy. So, kaya kailangan um, patuloy, no? Pa- patuloy trabahuhin, patuloy pagsumikapan, at magiging mabilis tong, magiging mabilis din yung mga um, inif- like, binigyan nyo ng effort na trabaho, no? Magkakaroon din ng magandang resulta.